Pa to ah. Pero masarap yung Coke Zero na binili natin yung kulay, hindi puti, yung kulay ano, yung bago sabi ko yung kulay, hindi pula, pula ano yun.
Wala? Ay, ano?
Yung kulay, yung ano siya parang lavender.
Ano?
Ganun.
<laughs> Sobrang ko alam ko baba.
Tapon mo na yun.
Ngayon, ano pa kakainin natin? Ay.
Salad.
Ano naman?
Tsaka yung ano, yung brownie.
Brownies.
Tsaka yung kape. Ay, yung ano, yung kulay, ano ba ito?
Ano?
Sabaw kaya. Kaya sabaw, inom na.
Ano ko?
Mabubusog nga naman sa sabaw.
<laughs>
Di ba?
Manok. Ano pa?
Ano?
Ay, ang dami niya, ha?
Ano yun? Ano ko?
Manok.
Hmm. Tsaa.
Ano kaya makakain natin?
Hmm. Marami makakain dyan.
Oo nga.
Hmm. Kaya nakain mo na lahat.
Busog na. Ano na kaya?
Macaroni. Pero masabi yung white, ano nila, macaroni, no? Kasi doon sa may isang panghilot.
<laughs>
Isa lasang panghilot yun. Doon lang talaga yung spaghetti nila dito. Yung lasang panghilot.
Mga
Maamoy mo yung pinangihilot sa'yo, ganun amoy. Ganun na rin ang amoy. Kaya ganun na yung lasa nun. Dami nilang plato. Hindi naman pwede kukunti, eat you can to. Siyempre palitan-palit ng plato.
Oo.
Eh, inaano naman nila yung dish dryer eh. Meron silang ganun, panghugas.
May panghugas na.
Para mabilis.
Hindi tao naghuhugas yan.
Dati tao naghuhugas. Ngayon ganun na, oh.
Ngayon, hindi na.
Kasi mahal pa raw yung bayad sa tao eh.
Yung may isa.
<laughs>
Nakakatawa yung isa, kumuha ng macaroni daw.
Ano?
Nilagay niya sa lagay ng soup.
Plato. Ah. Ay baka gusto niya ganun, ginaganon nila. Para hindi nakakalat. Ano to?
Salad. Wow, ang taba niya.
Siyempre, malakas siya kakain.
Salad naman kaya kanin.
Hmm.
Sila nga pag kumuha ng manok doon, dala-dalawa agad eh. Dito nga hindi na napatikman, dalawa.
Busog na po kami. Eh, sarap. Yun. Yun ang malakas yung nanay niya. Ang laki nun eh. <laughs> Diba? Ito malakas kumain. Ay, ito kasama niya yun eh. Yung malaki rin.
Mm.
Ay, ay, yun ba yung kasama niya? Oo, oh, yun nga.
Mm, sila din apat. Pero kumuha na tayo ng salad, alas dose.
Pero,
No.
uy, we're back!
Salad. Kinuha ko nga yung celery.
Eh, dito, dito na kami. Nakakuha ko kutsara.
Ilang ko na. <laughs>
Dalawa. <laughs> Yay! Ang galing ko!
Mm-hmm.
Taste mo.
Yeah, celery.
Bakit hindi nakita? Dito na.
Sama ang lasa na to.
Hindi mo makainin. Sabi niya, kukuha-kukuha ka niya, tapos di mo pala kakainin.
Yun nga, sorry po, sige kakainin na.
Ito masarap. Mm. Bat bunny. <laughs> Ngayon, gulay, bagong dating. Pintabi nga niya ako eh.
Mabilis kasi maubos yung ganito na eh.
Ha? Hmm. Ang tamis ng carrots niya. Ah. Friday dito, wala pa kami. <laughs>
<laughs>
Ito yung buntis, oh. Kumala kumain. Oh, ito. Dapat pa siya buntis.
Yun lang.
Ha? Hmm. Matamis yung ano niya, ah. Sa lata. Sa lata to eh.
Mm.
Sabi kasi ng cook, pahirapan pa niyo ako, bumili kayo ng dilata dyan.
Mm.
Hiwa na. Hmm, tuna. Mm-hmm. Hmm, naku po.
<laughs>
Buti may takip ka ngayon. Kanina wala ka takip.
Hindi ako marunong to.
Ha?
Ganito yun.
Kanina, di ba? Kumuha ako niya kanina. Yan nga unang-unang tinira ko eh.
Ngayon nga ako.
Hindi. Nandiyan din naman ako sa kabila.
Sarap na siya.
Hmm.
Kita mo isang kaldero na malaki yun, naubos na agad.
Ano pa eh? Kaya may kumuha eh. Ah, kaya hindi niya pinapalitan. Pinagdidikit niya, pinagsasama niya yung kabila.
Hmm.
Kaya dalawang flavor.
Siguro nagluluto pa.
Hmm.
Di ba?
Hmm.
Kaya pinagsasama-sama muna niya.
Hmm.
Dun sa pinuntahan natin dati.
Ngayon.
Mm-hmm. Sa bundok.
Oh.
Napaakyat.
Hmm.
Yung maganda yung view.
Hmm.
Hindi pa tayo nakakain doon.
Nakakain?
Hindi pa.
Saan nakakain doon?
<laughs> Hindi mo na natandaan yun siya, sabi ko.
Ha? O, yung isang dyan sa may Alapan.
Hindi.
Saan?
Yung umakyat lang tayo, tapos picture lang tayo sandali. <laughs>
Saan?
Sabi ito, Celine.
Hmm. Sa Beto, sa Silid. Hmm. Iba yung Beto, iba yung Silid.
Hindi mo na. Doon din papunta yun. Ano ka ba?
Hmm. Yung sa Beto sa may Silid tayo umakyat, kasi maraming lamok. Kumakain nga tayo dun eh.
Hindi yun.
Hmm. Hindi ka pa nag-ano nun. Picture.
Hindi yun.
Hmm. Saan? Sa Beto, yung pang, ano naman tayo doon, yung kumain tayo doon.
Hindi nga tayo kumain eh.
Kumain tayo, meron ka nga doon ano eh, picture eh.
Hindi mo natatandaan siya sabi ko.
Tapos yung gabi na punta tayo, night market naman pala doon.
Hindi yun. Isipin mo, yung pinasok natin.
Hmm? Hindi ako.
Tapos hindi tayo <laughs> kumain.
Yung una-unang punta natin doon, hindi tayo kumain kasi sabi, sabi niya, sabi ko walang bisa ka doon, di ba? Lumakad tayo dito sa may isa, sa baba. Ay, punta tayo doon sa may, yung sa baba na itokin yung, yung kanin.
Eh, nagpicture lang tayo.
Hmm.
Yung kita yung buong ano.
Mm.
<laughs>
Hindi mo nga inano yun eh.
Wala <laughs> tayo. Wala naman tayo naging video dun eh.
Pero picture meron ka. Picture mo yung view.
Eh, yun lang.
Hindi may ano yun. Ano bang ano yun, yung maganda sa gabi. Yung ilaw.
Kitang-kita yung buong Taipei, no?
Sa baba, ano maganda. Hindi naman buong Taipei. Hindi mo nakita nga yung one oh one.
Kita.